Monkey.
Yo mga ka-O G, welcome sa O G Shop. Uh, meron tayong nakap na bagong shoes ngayon. Personal pair ko to, so samahan nyo ako. Quick unboxing lang naman to. Promise, madali lang.
Pwede na!
Ito na, buksan na natin. So nanggaling pa tong shoes na to sa Singapore. Mabilis din yung pagkaka-deliver nila. So shoutout nga pala sa Nike. So nabili ko to sa Nike app. So yung parang typical na budget-friendly box ng Nike. So dito sa taas, yung check, yung swoosh. And then sa baba naman, ayan. Then dito sa side na to is yung size, no? So kinuha ko size twelve. Ito nga pala yung Nike Air Max Impact four. Excited na ako makita. Solid.
Sana all.
So guys, pag-usapan natin tong Nike Air Max Impact four. Actually, wala talaga akong planong bumili ng sapatos, pero since yung mga sapatos ko na binili from Japan is matatagal na, parang seven to eight years ko na rin ginagamit. Yung iba, nasira na rin yung sole, pinatahi ko. So, it's time naman para bumili ako ng bagong sapatos. Pero nakuha ko lang tong Nike Air Max Impact four. Ang laki ng discount, pero ang S R P nito is mga nasa four thousand eight hundred.
Oh my God! Wow!
Yung kinuha ko nga pala ang colorway is yung Black Armory Navy Summit White. So ito yon. Nung una ko itong makita kanina, akala ko Kobe ten na merong Air Max cushioning dito. Ayan. Maganda yung materials, no? Gustong gusto ko. Mesh yung ginamit. Very breathable yung paa mo. Makakahinga talaga. And kung ayaw mo nang masyadong kulong yung paa, pasok to sa'yo. Walang extra laces na kasama. Round lace lang. And then, maganda naman yung tongue. Sobrang simple lang, no? Yung insole, walang logo. Sa heel tab, nandito yung Air Max unit nila, yung cushioning. Sigurado, tataas yung talong ko dito. <laughs> And then, meron din ditong embroidered na Nike swoosh. Pasok na pasok to sa outdoor use, no? Kasi kita nyo naman yung outsole niya. Ayan. Siguradong makapit to kahit sa anong condition pa. Ito yung parang sinasabi ko sa inyo sa Kobe ten. Parang meron siyang ano dito, uh, rubber thing na siguro for ano to, for stability. Para kapag kumikilos ka, nag-side yung paa mo. Yan, parang meron siyang rubber dito. Ayan. So all in all, mukha naman maganda siyang panglaro at sobrang simple. Yun lang talaga yung mga gusto ko sa sapatos, no? Simple lang, walang masyadong arte. Pero syempre, okay din minsan yung mga colorful like pink or mint green na sapatos. Pero ito kasi lahat ng uniform or jersey, babagayan talaga yung ganitong kulay.
So excited na akong gamitin to, hindi ko pa talaga siya nagagamit, bagong-bago pa. Soon magkakaroon na rin tayo dito ng mga ganitong budget-friendly na basketball shoes. Uh, parang kasabayan nito yung mga Precision six, Flyby, ano pa ba yung nakikita ko online. So yun yung mga budget-friendly na Nike shoes na four thousand five hundred hanggang three thousand five hundred. Presentable naman siya, tsaka Nike syempre. Hindi mawawala yan. At saka pala mga ka-O G, in terms of sizing nito, parang true to size naman siya, no? May marami nakikita na nagsasuggest sila na kailangan half size up. So kung eleven ka, eleven point five daw yung bilhin mo. Pero syempre, mas maganda sukatin nyo, makita nyo muna yung sapatos kung komportable kayo or sakto sa paa nyo. So, um, tatry na natin to guys. Uh, papakita ko sa inyo kung nag-spike ba siya. Kasi kapag original daw, nag-spike daw talaga sa cemento or sa tiles.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
So, try natin to on foot. Tingnan natin kung relax ba yung paa ko. So, suotin natin to. Let's go.